Third Ballete here. Nandito tayo ngayon sa isang lugar sa Manila kung saan tago-tago. Ha? At may kasama ako na magbablog kami dalawa. Ito ay maputi, <laughs> maganda, at kagilagilas. Parang Ripley's Believe It or Not. At kakaisa lang sa mundo. Tika na nga dito, parang... Ayan na.
Hello there, mga katambayers! Okay, abangan nyo po ang pasabog na collaboration namin ni Mr. Winner 30 and you want to eat food, delicious food, travel, abroad, Philippines, oh, nothing less, nothing more, it's 30. Winner ka sa saya.
Winner.
Napuntahan mo na ba ang magandang Boracay?
Oy, tapos na. Tapos na.
Oh, ako hindi pa. Pumasok sa Estrella, magsuot ng maskara. Napuntahan mo na ba ang world famous rice terraces at manood ng Moriones?
Ah.
Tara na, biyahe tayo. Winner with 30.
Winner.
Abangan.
Winner.
Eh.